Noong dekada nobenta, panahon ng mga love team, teen idols, at bagong henerasyon ng mga bituin. Sa gitna ng makulay na showbiz industry, sumikat ang bansag na Alabang Girls, isang grupo ng mga kabataang aktres na halos magkasabay na pumasok sa pelikula at telebisyon. Magaganda, mestiza, at may kakaibang apil. Sila ang naging representasyon ng modernong kabataan noon. At isa sa kanila, ang babaeng tumatak sa mga manonood ay si Leah Orosa. Ngunit tulad ng maraming kwento sa showbiz, hindi lahat ng nagniningning ay pangmatagalan. Ang kasikatan ay maaaring mawala sa isang iglap at minsan kailangan pumili ng puso kaysa bituin. Ito ang kwento ng isang Alabang Girls na piniling isakripisyo ang spotlight para sa pamilya at para sa katahimikan. Bago natin tunghayan ang personal na kwento ni, ni Leah, alamin muna natin kung paano nabuo ang grupo na tinatawag na Alabang Girls. Hindi ito isang formal na samahan, kundi isang bansag ng media. Sa panahong iyon, kapag sinabi mong Alabang Girls, ibig sabihin ay galing sa may kayang pamilya, lumaki sa komunidad ng Alabang at may imahe ng pagiging sosyal at konyo. Kasama sa grupo ang ilang kilalang pangalan tulad ni na Ana Roces, Donita Rose at sa isang punto sa mga sumunod na taon, pero sa orihinal ng wave ng nineties, kapansin-pansin ang ganda at karisma ni Leah Orosa. Sila ang mga dalagang kumakatawan sa bagong mukha ng pelikula, mestiza, beauty, charming, personality at youthful glow. At sa hanay na ito, tumingkad ang pangalan ni Leah Orosa, lalo na nang maging leading lady siya ng isa sa pinakasikat na action star ng panahon, si Robin Padilla. Si Leah Orosa ay hindi kagaya ng ibang artista na nagsimula sa hirap. May maayos siyang background dahil sa kanyang ganda, madaling nakuha ang atensyon ng mga talent scouts at film production. Hindi nagtagal, nakapasok siya sa showbiz at agad nabigyan ng malaking break. Ang kanyang unang malaking proyekto ay ang pelikulang Sa Diyos Lang Ako Susuko noong nineteen ninety. Dito, nakapareha niya si Robin Padilla, ang tinaguriang Bad Boy of the Philippine Movies. Ang kanilang chemistry sa pelikula ay hindi lang basta sa harap ng kamera, kundi pati na rin sa likod nito. Matapos ang kanyang unang pelikula, sunod-sunod ang mga proyektong dumating kay Leah. Isa siya sa pinakaabangan ng bagong leading lady sa action at drama films. Ilan sa kanyang mga pelikula ay ang Blue Jeans noong nineteen ninety-two, Mandurugas, Magnong Rehas, Astig noong nineteen ninety-three at Pretty Boy. Sa bawat pelikula, ipinakita niya na hindi lamang siya isang magandang mukha. May angking husay din siya sa pag-arte, sa screen, kaya niyang maging matapang, mapagmahal at emosyonal na karakter, bagay na nagpamahal sa kanya sa mga manonood. Sa kasikatan ng kanyang karera, tinagurian siyang isa sa pinakabagong hiyas ng pelikulang Pilipino at sa tabi ng kanyang pag-angat, higit pang lumalim ang kanyang relasyon sa kanyang leading man na si Robin Padilla. Ang on-screen partnership nina Leah at Robin ay nauwi sa isang totoong love story. Sa kabila ng imahe ni Robin bilang bad boy, nahulog ang puso ni Leah sa kanya. At mula sa kanilang pagmamahalan, isinilang ang kanilang anak na si Camille. Ngunit sa pag-ibig nila ay hindi nagtagal. Dumating ang mga pagsubok at kalaunan na uwi rin sa hiwalayan. Para kay Leah, ang naging pinakamalaking kayamanan mula sa relasyon ay ang kanilang anak. Sa likod ng glamour ng showbiz, may mga unos na dumating sa buhay ni Leah. Isa na nga rito ang kanyang mga intrigang dala ng kanyang imahe bilang bahagi ng Alabang Girls. Sa paningin ng ilan, ang mga Alabang Girls ay itinuring na sosyal, maarte at mahirap abutin. At bilang isa sa mga pinakaprominente sa grupo, madalas na si Leah ang napapagitnaan ng mga chismis at batikos. Ngunit higit pa rito, mas naging matindi ang issue sa kanyang relasyon kay Robin Padilla. Ang kanilang pagmamahalan na nagsimula sa pelikula ay tinutukan ng publiko at nang magbunga ito ng anak, lalo pang naging kontrobersyal ang pagiging ina sa murang edad at ang pressure ng pagiging partner ng isang sikat at kontrobersyal na aktor ay mabigat na pasanin para kay Leah. Hindi lahat ng kwento ng pag-ibig ay nagtatapos ng happy ending. Ang relasyon ni Leah Orosa at Robin ay nauwi rin sa hiwalayan. Maraming dahilan: ang magkaibang mundo sa, sa kanilang ginagalawan, ang pressure ng showbiz, at ang personal na pagkakaiba nila sa huli. Pinili nilang maghiwalay ng landas. Para kay Leah, mas mahalaga ang katahimikan at ang kapakanan ng kanyang anak. Sa kabila ng lahat, nanatili siyang matatag bilang isang ina. Ngunit ang kanyang showbiz career unti-unting humina, dumalang ang mga proyekto, at sa bawat lumilipas na taon, mas mararamdaman niyang hindi na siya kabilang sa magulong mundo ng industriya. Sa kasagsagan ng kanyang karera, gumawa si Leah ng isang desisyon na ikinagulat ng marami. Sa halip na ipagpatuloy ang kanyang pag-arte, pinili niyang Tuluyang talikuran ang spotlight. Walang pasabi, walang formal na pamamaalam sa fans. Basta na lang naglaho sa mga pelikula at telebisyon. Ano nga ba ang dahilan? Pamilya. Matapos makilala ang kanyang magiging asawa na si Antonio Garcia, mas pinili niyang bumuo ng bagong buhay. Ang dating Alabang girl na nasanay sa kamera, flashes at spotlight ay piniling yakapin ang katahimikan ng, ng isang pribadong buhay. Lumipat si Leah sa Estados Unidos kasama ang kanyang asawa at kanilang mga anak, malayo sa magulong mundo ng showbiz. Dito niya natagpuan ang payapang buhay na matagal niyang hinangad. Ayon sa mga ulat, naging abala siya sa pagiging isang simpleng may bahay at ina. Minsan ay nabalitaan na mahilig siyang magrehab ng mga bahay at aktibo sa kanilang lokal sa komunidad. Ang kanyang anak na si Camille, ang panganay niya kay Robin Padilla, ay lumaki sa piling niya sa Amerika. Doon nakilala ni Camille ang kanyang mga half-siblings sa tuwing bumibisita sa Pilipinas. Sa kabila ng distansya, nanatiling bukas ang komunikasyon ni Leah at ng pamilya ni Robin. Ngayon, si Leah Orosa ay isa lamang pangalan na naaalala ng mga lumaki sa nineties. Ang mga pelikula niya, lalo na ang kanyang tambalan kay Robin, ay nananatiling bahagi ng kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Para sa ilan, siya ang epitome ng isang tunay na Alabang Girls. Maganda, maamo at may karismang hindi basta malilimutan. Ngunit higit sa lahat, ang iniwan niyang aral ay malinaw. Ang kasikatan ay pansamantala, ngunit ang pamilya at katahimikan ng puso ay walang kapantay. Pinili niyang iwan ang lahat ng glamour at doon niya natagpuan ang tunay na kahulugan ng tagumpay. Si Leah Orosa, isang Alabang girl na minsang pinasaya ang mga manonood, ngunit sa huli, piniling tahakin ang tahimik na buhay, isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo at pagpili ng pamilya. Sa bawat alaala ng pelikulang Pilipino noong dekada nobenta, mananatili siyang bahagi ng kasaysayan. Isang bituin na bagamat maikli ang pagningning, hindi kailanman malilimutan. Sa huli, hindi sukatan ang tagumpay, ang tagal ng pag-arte sa harap ng kamera. Ang tunay na sukatan ay kung paano mo pinili ang iyong buhay at kung saan ka naging masaya. At si Leah Orosa, ang Alabang girl na minsang nagningning, ay piniling mabuhay bilang isang ina, asawa, simple, tahimik, ngunit totoo.